Maraming salamat, Panginoon, sa mga grasya na ibinigay niyo po sa amin sa araw-araw. Ayan. Hello, ito pala yung ulam namin, guys. Ito ay talong, longganisa at saka pritong bangus. Yung talong pala, guys, ay 20 pesos lang bili ko dyan. Ang dami, tumpok-tumpok, guys. Mahilig kasi ako sa mga tumpok-tumpok na mga ganyan. Doon sa talipapa, yan talaga ang binibili ko. Kayang-kaya sa bulsa. Yung talong na yan, guys, ay nung linggo ko pa yan nabili. Tapos linggo ng gabi. At niluto ko kahapon, tapos may natira pa, ngayon niluto ko din. At saka yung bangus naman ay isang piraso lang at binabad ko yan kagabi sa kalamansi, bawang at saka paminta, asin. Tapos kaninang umaga ay prinito ko pala yan ng maaga kasi maaga rin akong nagising kanina kasi naghatid ako ni Kyrie sa paaralan. Yan, kain na yan, guys, ay almusal at tanghalian na yan, iisa na lang. At saka bumili rin ako ng longganisa na 6 na piraso. Ayan na yung ulam namin sa buong araw, longganisa, 6 na piraso, talong na 20 pesos, at saka yung bangos na isang piraso. Ayan, ulam na yan sa almusal, tanghalian, at saka hapunan. Ayan, tipid-tipid talaga, guys. Ganyan ako mamili sa palengke, guys. Hinahanap ko talaga yung mga tumpok-tumpok. Hindi naman siya, puno, hindi talaga siya fresh, pero makakain pa talaga siya, guys. Tinanggal ko na lang yung mga ano, yung minsan yung talong kasi hindi natin makikita yung mga butas, may konting butas, tinatanggal ko na lang. Kaya ganyan ako yung technique na ginagamit ko, guys, para makatipid-tipid din kami at makaipon-ipon kahit barya-barya sa araw-araw. Pasensya na kayo, palagi akong nagvi-video, guys, kasi ayun gawin ko, guys, na para makaipon-ipon ako ng kahit barya-barya lang kasi malaking tulong na yan sa akin na buhay nanay. Ayan. Maraming salamat.